Hello people! Hi, I'm Miguel. I'm 25 years old. Ang key account assistant ng Bataan. Alin? Alin? Key accountant? Key account, assistant po. Ah, Nagbibilang account. siya ng susi. Key accountant. <laughs> Sinong surrender sa so, opisina nila yung mga susi at binibili na account nila yun. Ah, ganun pala yun? Oh, oh, Secretary okay. ni San Pedro. <laughs> Tagapataan ka? Yes po. Doon ka nakatira? Yes po. Saan ka ba nakatira ulit? Sa Cavite? Cavite po. Naku, ano paano no. yun? Oh. No. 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 No no. Paano yun? Paano kung sa kasakaling mapili ka tapos ma-attract kayo sa isa't isa? Anong gagawin mo, Miguel? Um, ngayon po ako nag-work sa Makati po. So Ay, lapi, medyo malapi. Uh, I'm from Bataan po, yung province ko. Province, ah. Bataan. So nagsistay ka rin sa Makati. Yes po. So may chance na madali, madali kayo makita ni Sophia if ever. Oh. Yes po. Oo. Oh, oh. oh, Makati to ano, Kapite. Yes, Kavites. madali lapin. na yun. Meron oh, lapin oh. Po. chopper lang yan. Oo, oh. Kapitex. Kalak. Kapitex. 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 May pick up line ka ba? Para kay meron po, meron po. Sophia. Sophia, libro ka ba? Bakit? Kasi the more I know about you, the deeper I fall in love with you. Ay, oh! ko naman! Binanatan ka naman ng libro! Napapalakpak <laughs> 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 <Lampang laughs> si Rex, eh. Oh. Rex! May tatanong si Isa. Ano yung tatanong? Ano sinabi ni Miguel? <laughs> Paano daw yung pick-up line? Ewan eh, ko dyan, libro-libro. Libro-libro <laughs> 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 <libra> daw, eh. <laughs> libro <laughs> Pick-up line like si Miguel kay Rex. Ano? Rex, ano? Oh. Terno 'yan. <laughs> <laughs> Halata eh. <laughs> Thank you Miguel, salamat.